Na rin tayo sa semifinals game nito sa J M sa M P B L. First quarter pa lang, meron na talaga siyang playing time. Pagkakaumpisa pa lang ng laban, pagpasa sa kanya sa three-point area, akalain mo yun, biglang bumitaw. Break ng kalaban, pero ang bilis din bumaba ni J M para makarecover. Dahil doon, isundot niya yung bola. Feeling hustle player na talaga, parang tatay niya. Dito tumira yung kalaban, sumablay, nakuha pa rin ng kalaban. Pero dito masistil ni J M yung bola. Tignan nyo, nakaka two steals na sibong umatake. Pero dito isasablay siya at ma-offensive rebound naman ang kakampi niya at pinasa ulit sa kanya. Nung makuha niya ulit ang bola, ay umatake na naman. Pwersadong pwersado to, parang si Uncle Joe. Nakatuwa makita yung mga batang talaga nakikinig. Dito isang magandang depensa na naman galing kay J M. Clean steal na naman ang nagawa niya. Ang laki na naaambag ka Uncle Joey nito. Bangga, talsik yung kalaban, ang gigil ata, kaya sumabay siya para sundutin ang bola. Pagkakuha, walang pagdadalawang isip, inatake lahat ng bantay. Hindi ko akalain na ganito kalupit dumepensa tong bata na to. Steal lahat ng bantay niya. Nung makalagpas ay isang napakagandang drop pass dun sa kakampi. Easy two point. Junior M P B L. Unang season.